Yung doon. Yun yung Boracay. Carabao Island yun.
Tara na tumayo sa landas, bawat kalsada may kwento't lakas.
Boracay yung dito.
Sa bayan-bayan may sayat galak, kahit saan may bagong yakap. Biyahe ng pangarap, tara na't sumama.
Yan ang Boracay.
Sa bawat hakbang may bagong kasama. Biyahe ng pangarap, ating tuklasin. Ganda ng Pilipinas, walang kapantay na hangin.
May aeroplano palapag.
Sa bundok at dagat, kulay ang salubong. Kahit ulan o araw, tuloy ang alindog. Bawat kilometro, may kwento sa likod.
Alright guys. Ganda dito. Meron tayong konting rides na naman guys. Phew. Nagkaroon ulit ng konting pagkakataon. Siyempre, ngayon kasama na natin ang ating OBR. Wee, kaway, kaway, kaway.
Ah, hello.
<laughs> Yun. Wee. Ang ganda dito. No, mga pine trees. So ngayon guys ay pupunta tayo sa PAWA Windmill Farm dito sa may Unidos, Nabas, Aklan. Ganda ng mga bundok oh. Sarap ng hangin, lamig. Paahon din ang kalsada.
This is farm.
Ha?
Ang kusina ba? Kusina.
Ito? Ha? Hello, may windmill na oh. Ganda dito. Ha?
Mamaya na, hindi tayo mag-drone.
<laughs> Wow, ang ganda ng mga pine trees. Lamig pa ng hangin. Alright, shout out pala sa aking dalawang brothers, ang aking tropa moto, Biyahe ni Dad at si Ang TV ko. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa kanila guys, paki-subscribe na lang. Huh?
Kasi na
Ayun, oh, maganda ano.
Diretso muna tayo.
Ganda ang view. Oh, windmill! Woo! Merong ilang rough roads. Ayun oh. Woo! Wala naman. Ayun oh, taas. Lapit na natin sa windmill. Hello.
Slow blind curve ahead. Blow horn.
Ayun,
Ha?
Doon na diretso.
Di, dito daw. Oh, ganda oh.
Ah, okey.
Ayan oh, main nila yan.
Wala talaga ako sa pagdating sa direksyon. <laughs> Ligwak din naman.
Hey, windmill. Ayan oh, saan ba tayo dito? Ha?
Diretso. Ay dito Han, akyat tayo dito Han.
Saan?
Akyat tayo dito. May ano na diyan, entrance fee.
Okay guys. Dito tayo sa may windmill ng Pawa.
Bukas na ba ang ano mo? Ang bukas na ba?
Oh, bukas yung wifi. So bago kayo pumasok dito guys, ay magbayad muna kayo ng entrance fee. Okay. So akyat na tayo. Bilangin mo kung ilang step. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Mag-selfie ka tayong dalawa.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ayan o. Ganda ng tanawin. Ha, saglit lang ha.
Oh, ganda ng view. Yan ang mga windmill. Di na ikot yung nandun. Yung dito, may naikot. Yan o. Ayun yung kinukuhanan mo ng ano, no? Yung kinuhanan mo nung nakaraan.
Saan?
Yung building na yan.
Oo.
Ano yan?
Dulas.
Ano yan? Ba't may malaking ganyan?
Ah, dulas.
Oh! Madulas yung sapatos mo. Overlooking, oh. Bale wala sa'yo. Windmill. Malalaking electric fan. Ayan oh, kaya malamig dito eh. May malaking electric fan sa taas. Yeah, ito. Overlooking. Pawa windmill. Okay, gusto niyo bang dalhin ko kayo sa taas? Gusto niyo bang lumipad?
Ano yan? Ang gali kubo-kubo?
Yan, ang daming windmill doon. Tapos yung doon, yun yung Boracay. Carabao Island doon. Boracay yung dito. Yun yung malawak na. Hey! Right guys, nandito na tayo sa Pawa Windmill. Yan. Kita. Ganda ng view. Yan ang Boracay. Yung naman doon sa katabi ay Carabao. Maganda pumunta doon, oh. Pag natapos yan. Overlooking view. May eroplano palapag. Yun oh, may eroplano na pa landing.
Okay, karating din tayo dito sa mga windmill. Tagal na natin gustong bisitahin to kasi wala tayong time. Di nga lang tayo makakapagpalipad pa ng drone kasi may restriction dito. So, pag pumunta kayo dito, huwag kayo basta-basta magpalipad ng drone. Soft drinks ko. Naiwan ko yata yung aking ano sa ano. <laughs> Yung aking tawag dito, mic <laughs> sa helmet. <laughs> Yung mic naiwan sa helmet.
Diyan lang naman, oh. Diyan mo, parang maganda.
Tara na't humayo sa landas, bawat kalsada may kwento't lakas. Sa bayan-bayan may saya't galak, kahit saan may bagong yakap. Biyahe ng pangarap, tara na't sumama. Sa bawat hakbang may bagong kasama. Biyahe ng pangarap, ating tuklasin. Ganda ng Pilipinas, walang kapantay na
Okay guys, tapos na tayo sa pagmemeryenda. So dito ay pauwi na kami. Kaso hindi ko namalayan na ang aking mic pala ay hindi naka-on. Kaya wala tayong audio. So enjoy nyo na lang ang view at may music background na lang tayo.
Sama ka na sa biyahe kay Captea Adventures. Biyahe ng kwento, biyahe ng tawa. Puntahan natin ang mga tanawin, mula kanto natin hanggang dulo ng daan. Handa ka na ba? Bitbit ang saya. Bawat bayan, bawat lugar may angking kagandahan. Sa bawat kilometrong ating tinatahak, may magiging bagong Kaibigan. Halina't sumama na sa aming biyahe. Ito ang inyong lingkod, Captea Adventure. Umaga sa Baguio, hangin malamig. Tanghali sa La Union, alon ng kaibigan. Hapon sa Intramuros, lumang kwento buhay. Gabi sa may Cebu, ilaw sa dalampasigan. Kahit saan pa, basta sama ka. Bawat bayan, bawat lugar may angking kagandahan. Sa bawat kilometrong ating tinatahak, may magiging bagong kaibigan. Halina't sumama na sa aming biyahe. Ito ang inyong lingkod, Captea Adventure. Luzon, Visayas, Mindanao, kasama. Mapabundok o dagat, kwento'y isa. Bawat bayan, bawat lugar may angking kagandahan. Sa bawat kilometrong ating tinatahak, may magiging bagong kaibigan. Halina't sumama na sa aming biyahe. Ito ang inyong lingkod, Captea Adventure.